<clears throat> Naka-live na tayo, madam. Ay, oo. Ah, bali may kikitain lang kayo dito, ma'am.
Opo.
Tapos balik uli kayo ng... Hirap lang pumunta sa lugar yun.
Mm.
Traffic eh. Santa Cruz, Pagsanjan, di ba magkalapit?
Opo.
Pagsanjan, nasa bundok. Ah, nandito lahat ang mga taxi sa amin. Nagbibili yan ng damit ang pusa. Hindi, pupunta sa patay.
Ah.
Diyan oh, yung operator namin libing ngayon. Ayun pa yung isa oh. Eh, wala akong baon na damit. Bawal lang nakapula eh. Wala tao sa garahe namin ngayon.
Cause of death.
Matanda na din yan. Ano yun, bibili ng tig 20 pesos na t-shirt yun para makadalaw.
Minsan lang din naman isusuot.
Oo. Ganun ano, pag sinuot mo sa patay, pag uwi tapon na.
Oo.
Kaya pamigay mo na lang. Eh, shoutout sa viewers natin, punta tayo ng Terminal 1. May sakay tayong magandang dilag, mga kababayan.
Ayun, shoutout sa'yo, ano. Sino to?
Pangalan sa Facebook?
Sa YouTube po ito. Catherine nga. Catherine Ramos, shoutout sa'yo. Papunta kami ng Terminal 1 ni Madam. Wala. Wala. Iyan, nasaan kayo banda ngayon, Ma'am Catherine Ramos? Layo ng ikutan dito, ate, no? Sakay natin, taga Laguna. Iyan, shoutout sa iyo, Vanessa Rosales. Ayan, papasok na tayo ng airport. Minsan ang daming nanonood dyan, minsan naman wala.
Subscribers.
Ano pa?
Ang dami niyang subscribers. 2.13K.
Ano ako, 2,000 subscriber yata yan?
Oo, 2,000.
Mahigit. Ah, nakita nyo na po.
Opo.
Kasi sa akin, bawal ang kontrata kay madam. Nasa pasahero na lang yan kung bigyan tayo ng pangkape, ganun lang yun. Huwag yung pangunahan ng pasahero eh. Yan, ito na, nasa Terminal 1 na tayo. Pangilang akyat mo na ito, ma'am, mula ginawa ito? Ilang viewers? Ang dami na ng viewers natin. Terminal 1. Andito yung nagwalang kotse.
Pwede na dito, kuya.
Pwede na. Ito.
Okay, is my damages. Damages.
Dali lang, madam. Lipat tayo sa kabila.
Dito dapat pag nagbaba ka, swak yung sasakyan mo dyan sa box.
Dito yung ano pala dati, no? Yung na...
Oh, dito yung nagwalang sasakyan. May namatay. O, resibo mo, ma'am.
Thank you so much.
Uy, thank you, ma'am. Ingat kayo.
Sige, ah.
Oo.
Thank you po.
Thank you din. Ayun, si ma'am. Ayaw niya ng kontrata. Pero yan, may resibo pa si ma'am. Yan, iba na yung ano ngayon ng Terminal 1, mga kababayan, ha. Bawal na taxi sa gilid. May pasahero. Ito mga apam, oh, mga apam. Ah, galing ng Terminal 3. Hinatid dito, mga kababayan. Ayan, oh. Mga Hapon. Mga kababayan, Hapon. Kaya bababa na tayo. Wala tayong makuha dito. Yay! Yay! Wala tayong nakuha.
Mapapawaw ka sa terminal sa airport na to ngayon dahil maganda po talaga siya. Lumuwag siya compare dati. Pero paparking tayo dito para ipakita ko sa inyo yung views ng Terminal 1 kung gaano na bago dahil nung nabili ito ni San Miguel, nabago na talaga yung Terminal 1, mga kababayan. Ipaparada lang natin kasi bawal tayong humawak ng camera kapag nagda-drive, mga kababayan. Ayan, pagkikita, dandahanin natin. Ayan yung Terminal 1, oh. Oh, di ba? Pakaganda po nung Terminal 1, maluwag ngayon yung dating puro puno, tapos ngayon, mga kababayan, mga tinanggal na lahat. Dati mga parking-parking yan, ayan oh. Ngayon hindi na parking, wala pang pinapaparada dyan. Saka talagang naging maaliwalas yung Terminal 1. Wala na yung mga tindahan sa ilalim. Yung tipong bibili ka lang ng kape. Napakamahal na nung kape dyan sa ilalim. Ngayon wala na yun. Ayan o, pinagbababaklas na nila. Di ba? Malayo, malayo na, hindi na tulad dati. Kaya pumarada lang tayo para makita nyo. At total, nakita nyo na rin ang views. Abante tayo. Maghanap ulit tayo ng pasahero.
Sa area na ito, mahina talaga rito.
Ayun, wala, wala. Ay, ay, ay. Wala na yung nanonood ko.